Mga Miss Universe nga muna yung mga makakasama ko ngayon.
At so, lalo
Grabe mga guys. Sobrang ganda nga lahat nila. Na kapag makita mo pa sila ng malapitan.
kaya sa
Ngayong araw nga, samahan niyo akong iuwi si Miss Baguio sa Pampanga. Kasi gusto na to ng mama ko mga guys.
kasi
Chot! Ngayong araw nga pupuntahan ko muna yung mga Miss Universe.
pinaka
Nakaporma ko na nga kahit sobrang init. Kasi Miss Universe ba naman yung makikita? Kaya kailangan gwapo si Chaot.
kaya
Sobrang aga pa nga nito, kaya medyo inaantok pa ako.
to na kaya
Puyat din kasi ako kagabi, kaya yung mga mata ko gusto pang matulog.
pero
Pero worth it naman yung paggising natin na maaga mga guys. Kasi Miss Universe nga yung pupuntahan natin.
is kaya
Kahit wala akong tulog, pupunta talaga ako.
chot para at
Pumunta pala kami sa BGC para din magtrabaho. Doon nga sa trabaho namin na pupuntahan, doon din yung mga sumali ng Miss Universe.
and
Na kada province nga, may kanya-kanyang representative.
may kaya
Kaya mamaya papakita ko sa inyo kung sino yung mga nandito.
nandito at
Dito na din pala kami sa 36th floor. Halos nandito na din daw yung mga ibang content creator.
nasa kaya
Sa kabilang room daw sila. Kaya doon na din kami dumiretso. Pagpasok ko nga, halos nandito na din yung ibang content creator.
halos
Di pa naman ako late kasi may tatlo pa daw na darating.
kasi
Na makompleto na nga kami mga guys.
pinaliwanag
Liwanag na din sa amin yung gagawin para mamaya sa field trip. Chot! Nasa labas na din pala yung mga Miss Universe.
kaya
Pinalabas na din kami mga content creator para ma-meet na din sila.
para
Andito din pala yung tropa ko na si Carl.
na mapapasa
Nakasama si Mahalia. Mapapasana all ka na lang talaga kasi may kasama jowa. Chot! Di bali nang walang dalang jowa.
ay
Ayos lang yun. Ang importante dito ako maghahanap sa mga sumali ng Miss Universe. Ang ganda nga nila sa malapitan.
kaya
Kaya yung mata ko ikot din ng ikot. Hindi nga daw sila kumpleto ngayon kasi yung iba nagkasakit. Kaya baka yung iba sa inyo hanapin sila.
kaya sobrang
Sobrang hirap din kasi talaga sumali ng pageant.
kaya
Kailangan mo din talagang maging malakas.
pero kapag masasabi
Kung ikaw na nga mismo nandito, pag nakita mo nga sila sa personal, sabi mo lahat sila pwedeng manalo.
hinahanap kaso kaya siya
Hanap ko nga si Miss Pampanga. So nga lang nagkasakit daw siya. Sabi ni Russell, na muna daw yung papalit kay Miss Pampanga. Kada content creator din na pumunta dito, may makakasama kami tatlong beauty queen.
may at Australia
At si Miss Baguio nga, Australia, Bacolod yung napunta sa akin. Sobrang tangkad nga nila, nagmukha din akong maliit.
kaya
Bago nga natin sila interviewin, pakita muna nila dito sa vlog.
ipapakita nila
Lagi nilang pinaghahandaan na tinatawag nila pasarela.
pinasabay para
Pinasabay na din kami para daw kunwari lumalaban daw kami ng intram sa school. Natatawa nga ako dyan kasi yung lakad ko parang varsity sa school.
kasi
Di na din ako sanay sa kakamodel mga guys.
kaya isipin
Isipin nyo na lang din dyan. Bodyguard ako ng mga Miss Universe na nandito. Chot! Sa pagsali din pala ng pageant, isa din talaga sa pinaghahandaan.
yung isa yung kaya handa may hinanda na
Question and answer ba? Kaya kailangan, handa ka rin talaga sa mga nagtatanong. Handa din pala akong mga katanungan. Sobra din talaga nila ako napahanga sa sagot nila. Diretsong English, kaya yung ilong ko neto manunosebleed na.
kaya
Pero sobrang bait din nila.
ayun nga mapapatulala hindi
Kaya lang kapag nagsalita na, mapatulala ka na lang din talaga. Hindi ko lang kung may pumapasok pa sa utak ko.
basta
Basta tumatango na lang din ako kapag hindi ko maintindihan.
chot
Bukod din pala sa ganda plus na meron yung mga candidate, meron din pala talaga silang talino.
meron kaya mapapapalakpak
Mapapalakpak ka na lang din talaga sa sagot nila. Kasi sobrang galing nila mga guys.
kasi
Na kahit sino nga manalo, pwede din talagang ilaban ng Pilipinas.
ay pwede at sana nga
Sila na din talaga yung makakapag-uwi ng corona. Kasi kung hindi nga, uwi ko na lang silang tatlo.
kasi iuuwi chot
Pagkatapos nga ng pangmalakasang interview namin dito mga guys, nagpaalam na din ako para makapagpahinga na sila. Sabi ko nga kay Miss Baguio, doon na ako sa Baguio maninirahan kapag pinalayas ako ni Mama.
doon chot
Sabi niya sa akin, huwag ko na daw ubusin yung paninda ni Mama.
Natapos na din pala si Russell sa interview niya.
Kaya
Kaya mabambala din kami para makakain na.
ngayon pa nga lang kahit
Din ako nakaramdam ng gutom. Di pa ako nakakapag-almusal ng bahay.
pero na
Nawala ulit yung gutom ko. Makita ko ulit sila mga guys.
chot
Sa nanonood pala ng Miss Universe, lapit na din pala yung coronation night.
malapit kaya
Kaya malalaman na rin natin kung sino yung magiging susunod na Miss Universe. Shout out ko na din pala si Ate Patch.
na sobrang
Bait at sobrang supportive. Pero nagugutom na talaga ako.
kaya
Bumalik na rin ako sa buffet para makakuha na rin ng pagkain. Baka maubos na to mga guys.
kasi ba chot kaya
Meron pa din naman natira. Nakakain pa din naman si Chowot. Sobrang nagutom nga ako.
kaya kasama ko
Kaya napadami din yung kuha ko. Din palang kumakain dito yung dalawang lovebirds. Yung iba pang mga content creator.
at kaya.
Kaya maraming salamat, Bingo Plus.